Kayong ginawa kundi magtrabaho, magbigay ng buhay para sa inyong bawat pamilya. Tama ho ba? Kaya ito naman po, kumbaga ito ay siesta lang ng ating mga lolo at lola. Kaya palakpakan niyo po inyong mga sarili dahil sa ganyang edad po, sana'y marating ko rin po yung edad na ganyan. No, ma-avail ko man lang yung 20% discount. <laughs> Eh, kapag kumakain mo sa resto, yung Board of Trustees, kawawa po ang restaurant ko eh. Lahat kasi ng Board of Trustees, 34, may discount sila 20%. <laughs> Pero bago lahat, gusto ko muna pasalamatan ang ating pong kagawad, ang ating chairperson ng Senior Citizens Affairs, ang napakasipag, ang ating teacher. Palakpakan po natin, Kagawad Linda Fabula. And of course, ang ating pong Pangulo, no, talagang parang hindi senior citizen eh. Pero sa papel, sa birth certificate, eh talagang 60 years old na siya, wala tayong magagawa eh. Pero ang ganda, ang bata pa, sexy, sexy. Palakpakan po natin si Ate Minda sa Balbarino Romero. Okay po? Sa lahat ng 34, no, Board of Trustees. Alam nyo, nung dati-dati, ang Board of Trustees natin is about 25 lang. 25 lang. So every time na magmi-meeting kami, kasama yung dating former president natin, si Kaabi Calamba, ay may nagreklamo, "Kapitan, hindi namin maikutan yung isang ibang bloke kasi ang hawak kong senior, 1,000." Eh sabi ko, oo nga naman, paano mo naman mapupunta yung kaloob-looban doon kung may hawak ng senior citizen? Kaya nung nagkaroon ng proposal ang ating Mayora Menchi na magkaroon ng eleksyon ng Board of Trustees and kung sino magiging president ng Barangay Addition Hills para sa buong Mandaluyong, 27 president po yan. Sabi ko, "Ma'am, is it possible na i-correct ko lang po yung distribution? I mean, yung pag-handle ng mga senior citizens kasi nga po, hindi po balanse. Merong kukonti lang ang hawak, merong sobrang dami, merong sakto lang. Eh, baka po pwede mag-adjust po ako ng Board of Trustees." Kaya po, pinakailaman ko na po, ang ginawa ko po, minimum of 200 members per trustee. Ang iba dyan, merong member na 250, 251, 281. Kasi nga po, hindi naman pwedeng alisin doon sa kanyang bloke dahil yun ay nasa bloke niya talaga. Kumbaga, yun ay cluster niya. Kaya, minimum of 200 bawat isang clusters. Kaya ang ating pong clusters ngayon ay all in all about 7,500 500. Tama ba si Jing? Asa si Jing? Palakpakan po natin si Jing, our focal person na head ng ating po senior citizen. Sila po ang ating in charge sa ating opisina. And talaga naman, after na ma-clusterize ko yun, sabi ni Mayora, Carlito, kailangan ko na yung 34 na sinasabi mo kasi gagawin ng resolution. Hindi ho pwede basta lang create yung ating mga Board of Trustees. And meron tayong dalawang Board of Trustees sa MRO. Kung tawagin ay Millionaires Road, no? Yung mga mayayaman. Yung isa number one na mayaman dito, si Noel. Asa si Noel? <laughs> Asa si Noel? Ayan si Noel. Ayan, si Noel, alam niyo ito, ano to, celebrity movie writer to sa mga dyaryo. Ang dami itong mga sinusulat ng mga artista. Kaya baka gusto niyo mag-artista, ayan, si Noel Asinas, isa sa mga Board of Trustees natin doon sa part ng Orolio, and meron siya mga streets na hawak. And the other one is si Mr. Tolentino. Andyan, si Mr. Tolentino. Oh, hindi nakatin. So, yung isa nating Board of Trustees, doon naman sa may bandang boundary ng San Juan and yung Wakwak Golf, so si Mr. Tolentino. And the rest, out of 34, 32 trustees nanggaling na sa Welfare Bill Compound. So, nakakatuwang isipin na talagang kayo, kaya nga meron kayong every week na Zumba, no? Para exercise. Kasi sabi nga, ang pinakamahalaga sa lahat ay yung kalusugan ng bawat isa. Walang ibang gamot makakagamot sa bawat isang tao kundi ang ehersisyo, no? Kapag ka gumagalaw yung mga kamay mo, daliri mo, yung hita mo, yung paa mo, yung mind mo, yung ulo mo, pagpapawisan ka, eh, lahat ng mga bad cholesterols, lahat ng mga masasamang sakit sa katawan mo ilalabas. Kaya tama ho itong ginagawa natin na meron po tayong every week na Zumba, and we will resume. Dahil natigil lang po ito nung last election, yung ating pong ballroom dancing, no? And I will ask to submit the proposal from our chairperson ng ating senior citizens, Kagawad Linda, na magkaroon tayo ng ballroom kahit once a month or kung paano man ang gagawin natin. At siguro gawin natin ulit, ikot-ikot na naman ulit tayo sa iba't ibang lugar, no? Kasi ang saya eh. At ang aking opisina, ang inyong kapitan ay lagi pong nakasuporta sa inyo. Okay po? So, kaya aside sa binibigay naming financial assistance sa mga lumalapit sa opisina para sa panggamot, para doon sa ating binibigay na birthday, di ba? Kung merong birthday po ang City Hall na 500, ang opisina ko po ay meron pong 200 pesos kahit papaano pandagdag ng isang kilong pansit at panghalong manok, <laughs> di ba? Pero kaya lang, kung ang birthday mo ay December, dapat December po kinukuha na. Hindi ho pwede January, eh kapitan, nakalimutan ko eh. Ay, hindi ho pwede kasi nagre-replenish po kami every year. Okay ho?
So dapat po ganon. And yung ating yearly na pamaskong handog ng ating pong ham para sa inyo, para kahit papano yung kasiyahan ng ating pong mga lolo at lola ay talagang ramdam dito sa ating pong barangay. Okay po. So again, sa inyo lahat, bagamat huli na po ang inyong pong Pasko, pero sabi niyo nga, mas inuuna nyo ang Pasko ng inyong mga apo kaysa ang mga lolo at lola. Kaya nagparaya po kayo sa inyong mga apo, ngayon nyo lang po ginawa at nagkaroon kayo ng time to have this program as ating ballroom dancing and ating Christmas party. Kaya palakpakan natin uli ang ating Pangulo, si Ate Minda. Okay? Nagpadala po ako ng 20. Ilan ba to? Dalawa sako. O, 20. 20 sacks na bigas. I-raffle na lang po nyo mamaya. And then, kaya lang gigilingin pa po yan. Bahala na kayo magiling. <laughs> Pero bago lahat, asan yung raffle nyo? Okay. Magpaparaffle po ako ng 5,000 pesos.